Noong ika-16th century, isang pangalan ang yumanig sa baybayin ng South China at ng Pilipinas, isang piratang isinumpa ng Emperor ng China. Tinakasan ang kapangyarihan ng MingDynasty at muntik nang agawin ang Maynila mula sa mga Kastila. Hindi siya kathang-isip, hindi rin siya basta simpleng tulisan. Isa siyang warlord, navigator, at hari sa sariling paraan. Ito ang kwento ni Limahong na isang banyagang kaaway na halos baguhin ang kasaysayan ng Pilipinas. Mula sa mga daluyan ng karagatan hanggang sa putukan sa Intramuros at Pangasinan, isang pakikipagsagupaan ng kapangyarihan, tapang at kapalaran na halos magdikta ng bagong direksyong tatahakin ng kasaysayan ng bansang Pilipinas. Si Limahong ay isang kilalang piratang Tsino mula sa Raoping, Chaozhou, China noong panahon ng MingDynasty. Galing siya sa payak na simula pero bata pa lang ay napasok na siya sa mundo ng pagpipirata. Napasama siya sa grupo ng isang mas nakakatandang pirata na si Kiao Lao at nang pumanaw ito, si Limahong ang humalili at nagmana ng mga tauhang umaabot ng 2,000. Pagsapit ng huling bahagi ng 1560s, nagsimulang mag-raid si Limahong sa mga baybaying bayan ng Guangdong at Fujian. Pinapalakas niya ang kanyang armada matapos talunin ang isang karibal na pirata. Dahil sa lumalaking banta ng kanyang mga kilos noong 1573 ay nagpadala ang Ming Empire ng 40,000 na sundalo upang dakpin siya. Dahil dito, tumakas si Limahong at nagsimulang maghanap ng mga ligtas na lugar sa labas ng saklaw ng kapangyarihan ng Ming Navy. Dahil sa matinding pag-uusig ng pamahalaang Ming sa China, nagpasya si Limahong na hanapin ang Pilipinas bilang isang ligtas na kanlungan at posibleng isang bagong teritoryo. Batid niya ang patakaran ng Ming na hindi pumapabor sa mga ekspedisyong militar sa labas ng kanilang saklaw, kaya ang pagtatag ng isang base sa Luzon ay magbibigay daan sa kanya upang makaiwas sa direktang impluwensya at pagkilos ng imperyo.
Nakita ni Limahong ang Maynila bilang isang mayamang lungsod na kulang pa sa depensa. Sa mga balitang kumalat dahil sa GalleonTrade na nagsimula noong 1565, nalaman ng mga pirata at mangangalakal sa baybayin ng Fujian at Guangdong na ang Maynila ang bagong sentro ng kalakalan kung saan dumadaloy ang pilak mula Acapulco at ginto, seda at porcelain mula sa Asia. Ayon sa isang nadakip niyang Chinong mangangalakal, puno raw ng yaman ang Maynila at halos walang sapat na puwersa upang protektahan ito. Doon nabuo sa isip ni Limahong ang ambisyong sakupin ang Maynila, agawin ang lungsod at itatag ang sarili bilang pinuno ng Luzon. Noong November 1574, naglayag siya patungong Pilipinas, dala ang humigit kumulang 70 barko at 3,000 pirata, kabilang ang samurai na Hapon na pinamumunuan ng tenyenteng tinawag ng mga Kastila na si Yoko. Dumating si Limahong sa loob ng Maynila noong November 29, 1574, bisperas ng araw ni San Andres na sinaklaw ng mga Kastila bilang simbolikong araw ng pagtatanggol. Plano niyang sorpresahin ang Intramuros sa isang gabi ng pag-atake, ngunit dahil sa malakas na agos, napadpad ang unang grupong pinamumunuan ni Sioco sa Parañaque. Dito sila sinalubong ng mga lokal na pangunguna umano ng leader na si Galo na tinaguriang Red Sea Incident. Sa labanang iyon, napatay si Martin de Goiti, isa sa mga unang Kastilang konkistador, ngunit dahil sa pagkaantala, nakapaghanda ang mga Kastila na pinangungunahan nina Kapitan Velasquez at Chacon, kaya't napilitan ang unang unit ni Limahong na umatras. Pagkalipas ng 2 araw, muling umatake si Limahong dala ang buong puwersa ng mga pirata. Binomba ang Maynila gamit ang mga kanyon at pinasabak ang kanyang mga tauhan sa lupa. Sa pagkakataong ito, handang-handa na ang Maynila. Pinalibutan ng mga palisada ng Gobernador Lavezaris at dumating si Juan de Salcedo na may 50 sundalo. Bagamat nakalusot ang ilang pirata sa pader at nasunog ang simbahan ng San Agustin, agad silang tinaboy ng pinagsanib na puwersa ng mga Kastila at Pilipino. Nabaril at napatay si Sioco dahilan ng pagbagsak ng moral ng mga mananakop. Tinatayang mahigit 200 pirata ang napatay kaya't umatras na si Limahong pabalik sa kanyang mga barko.
Matapos mabigo sa Maynila, naglayag si Limahong patungong Pangasinan at sa kalagitnaan ng December 1574 ay itinatag niya ang kanyang kuta sa Ilog Agno sa loob ng Lingayen Gulf. Ang strategic location na ito ay napapaligiran ng latian at ilog kaya naging ideal para sa pagtatag ng isang piratang kaharian. Maraming pinuno ng Pangasinan ang napilitang magpasakop at magbigay ng buwis, habang ang iba ay ginawang hostage upang matiyak ang tuloy-tuloy na supply ng pagkain. Nagdulot ito ng matinding takot sa mga bayan habang ang mga pirata ay naninikil ng bigas, ginto at pati mga kababaihan bilang asawa o concubine. Sa loob ng ilang buwan, naghari si Limahong sa Pangasinan bilang isang piratang hari at epektibong nakapagtatag ng isang malayang teritoryo sa labas ng kontrol ng mga Kastila. Hindi tinanggap ng mga Kastila ang presensya ng kuta ni Limahong sa Pangasinan, kaya't pinadala ni Gobernador Lavezares si Juan de Salcedo upang pamunuan ang isang ekspedisyong pangparusa. Si Salcedo ay may kasamang mga sundalong Kastila at mga katutubong mandirigma, kabilang ang mga Tagalog, Kapampangan at Pangasinense. Kasama rin sa puwersa si Raha Lakandula at ang kanyang mga anak. Noong March 23, 1575, nagsimula silang maglayag patungong Pangasinan. Pagdating ng March 30, 1575, agad na kinubkob ni Salcedo ang Ilog Agno para harangin ang pagtakas ng mga pirata. Hinati niya ang puwersa sa dalawang grupo, isa sa ilog at isa sa lupa na nakapasok sa defensive wall. Napatay ang 100 pirata at nabihag ang mga babae at bata. Ngunit pagsapit ng gabi, umatras si Salcedo para muling mag-organisa habang pinatatag ni Limahong ang kanyang depensa. Sinimulan ang 4 na buwang pagkubkob kung saan ang mga pirata ay unti-unting nauubusan ng pagkain at inuming tubig. Gayunman, palihim silang nagtayo ng maliit na barko gamit ang mga nasunog na troso sa loob ng kuta. Noong August 4, 1575, sa pamamagitan ng isang nakatagong kanal na ngayon tinatawag na Limahong Channel, matagumpay na tumakas si Limahong at ang kanyang mga tauhan. Tinangka ng mga Kastila na harangin, ngunit pinuwersa ni Limahong ang ilan sa kanyang mga tauhan na lumaban kahit sila'y binabaril. Sa huli, nakalabas sila sa Ilog Agno at tumakas patungo sa South China Sea, tuluyang nakaiwas sa kamay ng mga Kastila.
Ang pagtakas ni Limahong noong August 1575 ang siyang nagwakas sa kanyang pananakop sa Pilipinas. Di naglaon, dumating sa Pangasinan si Admiral Wang Quanguo na kilala ng mga Kastila bilang Kapitan Omoncon. Pinadala siya ng Ming Emperor upang tugisin si Limahong. Nang malaman nilang tumakas na ito at posibleng nasawi, natuwa ang Chinese envoy. Bilang tanda ng pakikipagkaibigan, tinanggap ng mga Kastila si Omoncon sa Maynila at ibinigay ang ilang nahuling pirata. Kapalit nito, pumayag si Omoncon na dalhin ang ilang Kastilang missionary sa China, kabilang ang paring si Martin de Rada na matagal nang nagnanais na mangaral doon. Ang kaganapang ito ang naging unang opisyal na ugnayan sa pagitan ng kolonyal na Pilipinas at ng Ming China. Nakita ni Rada ang pagkakataong ito bilang isang himala. Sa huli, ang kampanyang nagsimula sa karahasan ay nauwi sa maikling pagkakasundo ng Kastila at Tsino laban sa isang karaniwang kaaway na si Limahong. Pagkatapos ng pagtakas ni Limahong, siya ay naglaho sa kasaysayan. Hindi tiyak ang ulat ng Kastila sa kanyang sinapit. Ayon sa isang manunulat, tumira siya sa isang isla at namatay na doon. Ayon naman sa Ming Veritable Records ng China, buhay pa si Limahong noong 1589 at patuloy na nagnanakaw sa mga baybaying bayan ng Guangdong kasama ang iba pang pirata. Pagkatapos nito, nawala na siya sa tala ng kasaysayan. Hindi alam kung siya'y namatay, pinatay o namuhay ng tahimik. Sa Pilipinas, nagpatuloy ang alamat at pamana ni Limahong. Ang kanal sa Pangasinan na kanyang ginamit sa pagtakas ay tinawag na Limahong Channel. Ayon sa mga kwento, may mga tauhan siyang nanatili at nakapag-asawa na sa mga lokal na Pilipino. Dahilan kung bakit maraming Pangasinense ang sinasabing may dugong Tsino. Bagamat nawala si Limahong, ang kanyang pangalan ay naging bahagi ng alamat at kasaysayan ng Pilipinas at ng pamimirata sa panahon ng MingDynasty.
Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, ChismisOTotoo.